Ito, may share ko sa inyo. Ito, six months na itong ano. Itong uh, nakuha kong net, six months na dumating sa akin. Hindi ko alam kung ito eh na-stock ng ilang buwan dun sa kanila. Ngayon, dapat pala buwan-buwan o kaya isang buwan lang siguro tama-tama. Sisitahi, uh, titignan nyo yung ano, yung mga net ninyo. Kasi ang nangyari, kaninang umaga nagpakain ako. Eh, nagtaka ako bakit yung mga manok na tatlong uh, Rhode Island Red eh nasa labas tatlo. Tapos yung dalawang Astrono, uh, Androlop eh nasa labas. Itong nangyari. Ito, papansinin niyo yan, tinahi ko na lang to. Tinahi ko na lang to. Nabutas. Ewan ko kung bakit nabutas yan. Hindi ko alam kung pinuntahan ng aso. Ayan o. Ayan o. Oh. O talagang ano nasa factory o stock na. Ayan o, nagkabutas-butas na o. Ito, totoo. Ayan o. Kaya yung tatlong uh, Rhode Island Red na ipasok ko. Ngayon nagpa nagpainom ako, nag-refill ako ng tubig. Napansin ko, ang naipasok ko lang na manok na Androlop ay dadalawa. Ngayon nung binilang ko, sampu ito eh, sampung piraso. Kulang ng isa. Pero hindi naman lumalayo yung ano, yung Rhode Island Red dito sa net, hindi lumalayo at saka yung dalawang. Ang hindi ko lang alam eh kung bakit kulang ng isa. Kulang ng isang ano, isang uh, Androlop. Hindi ko alam kung nakalayo siya o may nag-interest. Yan ang kukunin ninyo, yung mga net. Kasi hindi natin alam kung ilang buwan na ron sa bodega bago na napapunta sa akin. Kaya medyo nagdududa ako. Hindi ko alam kung pinasukan ng aso. Yan ang nangyari dyan.
Kulang ngayon ng ano, nawala ngayon yung isang ano, isang uh, androlop ko. Hindi ko naman maano kung ma-pinpoint kung nawala o kinuha. Pero napansin ko dito sa net may butas. Tapos yun nga, yung ibang manok nasa labas na. Pero inabutan ko, eh kaso nung mag-counter ako eh, ilang piraso lang naman ito eh. Bali, labing walo na lang ito kasi namatay na yung dalawang Rhode Island Red. Kaya dapat riribasin nyo yung net ninyo. Nagkameron ng butas kaya nakalabas. Yan ang nangyari. Hindi ko mo maganda yung net, kulay berde, maayos, eh hindi nyo ano. Hindi ko alam kung pumasok, may pumasok na aso o anuman, bakit nakawala yung, nakalabas yung ibang manok. Ngayon, yun nga, kulang ng isang ano, Rhode Island Red. Umikot naman ako dito sa paligid, dito sa mga halahalaman dito, sa mga ano ko, mga bayaw ko kasi hindi naman iba rito. Ito lang, uh, hindi ko alam kung ano nangyari, bakit nawala. Ayan, kasi pumunta nga ako rito ngayon at uh, kumukuha ko ng ano, ng Madre de Agua. Ayan, medyo naagad ko yung Madre de Agua. Okay. Ayan, kailangan riribasahan ninyo yung net nyo, hindi yung papakain lang kayo, ganon. Kailangan iikutan nyo rin yung net, baka may nabubutas na kaya nakalabas. Yun ang pagkakamali ko, hindi ko na-rebisa. Kailangan riribasahan ninyo yung ano, yung mga net ninyo. Kaya yun oh. Dati sampu yan eh, ngayon siyam na lang. Oh, yan sila. Ewan kung pinag-interesan o ano. Pero kasi nga yung net, yun dun sa net may butas. Ngayon kung hindi, kung walang butas yung net, eh hindi naman siguro lalabas yung manok. Eh nagtaka ako, yung iba nasa gilid lang ng net, hindi naman lumalayo. Pero yung, nung, nung bilangin ko nga, kulang na ng isa.
Yun ang may share ko sa inyo. Pag may net kayo, riribesehan ninyo yung net. At sigurado, pag lumabas yun at hindi mo naaga-, naagapan, eh baka mawala na nga. Kaya yan, nangyari dyan. Okay, hanggang dito na lang po. Ayan. Meron dong dalawang manok. Yun o. Dalawa yan, ariyan. Yung punong yan, aratilis yan. Aratilis yan. Kung kayo merong manukan, mahalaga din yung aratilis. Ayun o. Meron dalawang manok doon sa taas. Ayun, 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 ayun o. Oh. Kung mapapansin ninyo. Oh, ayan. Oh, yun. Yun, yun, lumipad na, natakot. Ah. Aratilis yan, yun, lumipad na. Binibidyohan eh. Aratilis yan, ayan. Aratilis yan. Punong yan. Dapat mahalaga rin yung magtanim ng ano, ng aratilis dyan. Kung halimbawa meron kayong malaki-laking farm. Ayan. Oh. May tanim ako dun eh, kaso lang maliit pa. May tanim ako dito eh. Tsaka hindi ko pa alam kung ito ay aratilis. Ayun ay native yun, native na manok yun. Kaya nakakaang, nakakaangat yun. Napicturean ko lang dahil kumukuha ko ng pagkain ng manok. Yung damo. Ito, may tanim ako rito eh. Ayan oh. Hindi ko alam kung aratilis yan. Yeah, yeah, ito, ito, ito. Tanim ko yan, ito, to. Kasi nagtanim din ako dati rito kaso hindi naman namatay. Ayan. Sana hindi na babalik yung itim na manok na yun. Androlop, sayang. Kumuha ako ng ano eh. Ito. Pagkain. Kinakain din ng manok to. Ayan oh. Tawag dito eh, kun eh. Urgis. Urgis.